Second day ng sarangola mga kalakbay, oh. Lumipat kami ng lugar. Yun, oh, mahaba na. Mahaba na yung tali namin. Ginamit ko na yung pantay ng sapatos. Sige. Asan mo pa? Ah, umiikot, no? Umiikot. Ah, ulitin mo. Kasi, lagyan natin pabigat. Sige, i-roll mo. Umiikot siya. Sobrang lakas kasi ng hangin. Talian natin ng plastic doon sa dulo. Yung kaliwang pakpak. Napakalawak ng lugar dito, oh. Ayun, oh. Sobrang lawak niyan. Kaya dito, mapakawalan namin yung sarangola ng mahabang tali. So kasi sa subdivision namin, medyo maiksi lang kasi sasabit. May mga puno naman siya, oh. Yan. Pero malawak pa rin yung ano, <laughs> yung lugar na to. So nakapalipad na sana kami. Problema lang, umikot. Kailangan namin lagyan ng tali yung kaliwang pakpak. Okay. Umiikot siya sa kanan eh, kanina. So lalagyan natin ng pabigat sa kaliwa. Plastic lang ang katapat niyan. Tingnan natin kung iikot pa rin ba siya. Nahuhulog kasi. Yan, ganyan lang, oh. Lagyan lang siya ng konting plastic. Ayan na. So, tingnan natin kung ako, nawala yung hangin ah.
Yun lang.
So, pakaliwa na naman yung ikot niya. Diba? Taas ano? <laughs> Oh, ito, sa akin. Pero, mga oh. <laughs> Ang taas na. So, dinadala pa rin siya sa kanan, oh. Pero hindi na kagaya kanina na ano, hindi na siya kagaya na kanina na talagang pag-ikot sa kanan eh, ayun, matitimbang niya na yung ano. Ano, sobrang haba na, no? Oh, ganyan lang palipad sa sarangola. Sabi ko sa'yo, masakit sa kamay yan. So, ayun na. Nag-enjoy na si Jaclakbay 2.0 mga kalakbay. O, tingnan mo din yung sarangola. Kung saan iikot. <laughs> Sobrang liit niya na, oh. At i-zoom in ko. Ayun na. O, i-zoom in natin. Pero malayo na yan. Siguro mga 100 meters. Mahigit na. Mahaba pa, no? O, mahaba pa, oh. Mahaba pa yung tali. Ito na. Tanggal natin yung zoom. Kung makikita ba. Ayun siya mga kalakbay. So yan, hindi na nag-zoom yan. Ano, ayaw mo ubusin? <laughs> Kahapon, nagre-request siya na ano, kahabaan daw. Hindi kasi pwede doon sa subdivision namin. Kaya yung tali na kasama ng sarangola na binili namin, yun lang ginamit namin. So ngayon, may pantay kasi ako ng sapatos yung pamo na tinatawag mga kalakbay. Matibay kasi ito eh. Ito. Yan. Ayun yung ginamit namin ngayon. So, ito na.
Yan. Kaya humaba na siya. Pwede na mahaba. Sige, ubusin mo pa. Masakit? Sabi ko sa'yo, ako. Oo nga, masakit talaga sa kamay pala. Kasi malakas yung hangin. Okay. Ito mga kalakbay, subukan kong isagad yung tali. Kunti na lang, oh. Wala tayo saan to. Medyo masakit ka talaga sa kamay. Bakas, oh. Pala, may gloves kami dito. Kasi, ano eh, medyo manipis din kasi yung tali na to. Kunti na lang. Ay ko.
Namalo eh.
Oh? <laughs> So ito na yung pinakasagad niya.
Nasa nakalakbay?
Ayun, oh.
Ano? Kahit i-zoom na natin kalakbay.
Ate mo, video mo to. Tignan mo mga kalakbay, oh. Ay.
Sige, sige.
Ito, nilagyan namin ng tubig to para di mahila, oh. Bitawan ko, ah. Oh. Kaya pa rin hilahin yan, oh. Oh. Oh.
Kaya pa pala, no?
Kaya hilahin, oh. Oh, hindi ko nilagyan pabigat, oh. Wala, oh. Oh. Ganun siya kalakas. Okay na. Yan, mataas na yan, ha. Kulang pa ba yan? <laughs> Ha? Hindi na? Okay na yan? Hindi pa nga namin inubos mga kalakbay yung isang ano eh. Isang buong rolyo ng pantayan ng yung paa mo, eh. Pantayan ng sapatos.